For today's recipe, chop suey. So, magluto tayo mga loves. Advertise muna. Good afternoon mga loves. So, ito yung ating sangkap. Ayan, broccoli, cauliflower, red bell pepper, onions, potato, egg, carrots, at seafood. Ayan, meron tayo dyang mussel, shrimp, squid. Meron tayong ano, green beans. Wala lang tayong cabbage. At yung young corn. Pero pwede na to mga loves. So, na-miss ko talaga yung magluto ako ng chop suey. So, maglagay tayo ng chicken breast. Konti lang. At then, chicken liver. So, pag maghugas kayo mga loves, after yung maghugas, lagyan ng tubig at asin. Isoaking nyo at least five minutes. So, ayan. Mga ano lang, one teaspoon salt. Para talaga ay green siya. Tanggal ang mga dumi. So, nag-boil na ako ng egg. five pieces. Kasi wala naman akong itlog ng pugo. So, I put oil in the pan. Tapos, ilagay na natin yung potato at yung carrots. I-half cook lang natin ito mga loves. Hindi pala madaling magluto ng chop suey. Akala ko ay madali lang, pero ganito talaga yung mag-chop suey mga loves. So, luto na yung egg after twelve minutes. So, ready na rin ang ating mga sahog dyan. I-half cook lang natin nito mga loves. So, ayan. Hiwain na natin ang ating broccoli at saka yung cauliflower. Then, i-boil, i-blanch din natin itong ano, green beans. At ang broccoli at cauliflower. Ayan, lagay ko na yung green beans. Pwede rin yung i-steam mga loves, ng mga ano lang, mga four to five minutes. So, kinuha ko na ang carrots at potato. So, may mantika pa naman. So, naglagay na ako ng onions at garlic. Kinuha ko na ngayon ang green beans after four minutes. So, nilagay ko na ang broccoli at isunod ko na ang cauliflower.
Busy-busy tayo ngayon dito sa kusina mga loves. At yung hiniwa ko na chicken breast, nilagay ko na dito. Then, para masarap siya ay lagyan lang natin konting salt and pepper. So, kinuha ko na after four minutes ang broccoli at ang cauliflower. So, luto na ang ating chicken breast. So, isunod na natin i-fry o i-saute yung ating seafood. Huwag isama yung sabaw. So, after five minutes, luto na rin. Huwag itapon yung sabaw kasi gagamitin pa natin yan later. So, nagbuhos naman ako ng mantika, konting mantika. Naglagay naman ako ng onions. So, magawa tayo ng sauce. So, i-brown lang natin, i-golden brown ang ating onions at garlic. At yung sabaw ng seafood ay nilagay ko na. At ngayon ay naglagay na ako ng one tablespoon soy sauce. Maglagay din tayo ng one tablespoon oyster sauce. Mikos-mikos. At ngayon ilagay na natin yung ating chicken. Pati ang seafoods, ilagay din natin. Hindi na natin to patagalin kasi luto naman to. So, para mag-creamy yung ating sauce, lagyan natin ng paslori. So, nilagay ko na ang red bell pepper pang last para crunchy talaga yung ating red bell pepper. So, ngayon, nilagay ko na rin ang carrots, tsaka yung potato, green beans. Ilagay na rin natin ang broccoli at cauliflower. So, mix-mix natin. Then, kuha tayo ng isang one cup of water. Lagyan natin ng one tablespoon flour or corn, cornstarch. So, mix natin.
So, maglagay tayo ng konti, mga half teaspoon ng white pepper or black pepper powder. Then, magic sarap or the, yung Knorr powder. one tablespoon. Dito na natin i-mix. Ito ay ready na mga loves. Ilagay ko na, ihalo ko na dito. So, ito ay luto na mga loves. Ready na to. Ayan. Masarap. Kakain na tayo ng chop suey after one hundred years. <laughs> Ayan. Sarap na mga loves. Nilagay ko na rin ang boiled egg. Yung chicken liver, lagay ko mamaya. Then, kakain tayo ng mango. Ayan. Sarap to, panghimagas. Appetizer po. So, kain po tayo, mga loves, ka-cravings.
Mga loves. Oh, jacket man ko ka. <laughs> But ay tugnaw nga init pero init ang panahon. Nga unta. Kita ba? Isa. Kita ko baso. Nga mango juice. Tinaw-tinaw na ang kamera kay kanaging magngitngit na siya. Kay kuan man na siya tungod ng winter, yang ngiob sa gawas, kasi kapasuga. Kaya yun, kaya maano, maaraw. Kahit malamig sa labas, maaraw siya. So maganda yung kuha ng ano, ng kamera. So let's pray. God bless Jesus name, amen. Gutom na mga loves. Chop suey. Mm. Mm. Sarap ng ano, pusit. Mm. Busy, busy. Sarap ng broccoli, oh. Mm. Sarap. Mm. Mm, meron ano. Mussels. Mm. Mm, sarap.
Sarap ng sabaw. Yung sauce. First time kong nag, ano, nagluto ng chopsuey. Wala namang egg ng pugo. Kaya ito na lang. Mm. Suggest naman kayo mga loves. Kasi yung views ko, humihina yung views. Before ang ano, three hundred, four hundred. Ngayon talagang mahirap na mag one hundred views. Baka ayaw nila yung long ano, manood ng mahaba. Hmm, hindi pa nakauwi si Tay Digong. Andito pa sa ano, Netherlands. Punta, pupunta sana ako. Mga ano lang. From here, kung mag-flight lang, ano lang, mga four hours. Trabaho eh. May trabaho kasi ako. Thank you so much for watching this video. And mag-iwan lang kayo ng bakas mga loves. At magsukli naman ako. <clears throat> So magtulungan lang po tayo para tumaas yung ating views. Thank you so much for watching. Bye!